Yan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Magalang Plaza. Yan. Yan. Wow, ang ganda. Magalang Plaza, oh, ang ganda po dito. <clears throat> Ayan. Ayan po yung ano niya. Ayan po, oh. Pwede niyo pong pasyalan dito. Ayan po, magand-, ang ganda po dito sa Magalang Plaza, oh. Ayan. Ah, ang ganda po dito, oh. Pwede niyo pong ipasyal yung pamilya niyo dito, oh. Ang ganda-ganda po, oh. Ayan, ang ganda po dito, oh. Ayan, ganda, oh. Ayan guys, pasyal na po kayo dito sa ano, oh, Magalang Plaza. Ang ganda po dito, oh. Ayan. Ang ganda dito, oh. Ang ganda, ganda po dito, oh.
What's up guys? Andito tayo sa Magalang Plaza oh. Ganda po dito. Pwede nyo pong pasyal yung pamilya nyo po dito at magbanding. Ayan, oh. Ganda po dito. Ayan, may stage pa po sila dito. Wala pong entrance fee dito. Libre po kayo pumasyal dito kahit anong oras. twenty-four hours po bukas to. May ano din po dito eh. May C R din po dito kung nasi-C R po kayo. Ayan, ang ganda po dito. Ayan, nandito po ako ngayon sa gitna ng stage. Ayan, oh. Po yung makikita, ayan po yung makikita nyo dito. Oh, ang ganda po. Ayan. Meron pa po naglalaro. Oh. Ayan. Ayan, sarap-sarap po maglakad-lakad dito. Oh. Ayan, napakaganda po dito. Preskong, preskong presko. Pwede nyo pong ipasyal yung pamilya nyo dito. Ang ganda, oh. Open po ito na twenty-four hours. Yan. Ano pa hinihintay nyo? Pasyal na po kayo dito sa Magalang Plaza. Ayan po. Wow, ang ganda. Ayan. Ang ganda po dito, oh. Sarap ang kalabaw. Ayan, oh. Ayan. Ayan na po yung ano, senyales na malapit na ang Pasko. Plaza Magalang, Merry Christmas and Happy New Year. Ayan po, oh. Ayan. Malawak, medyo malawak naman po yung lugar dito. Ayan, oh. Makikita nyo naman po. Ayan yata yung ano, yung City Hall na Magalang. Ayan po, oh. Malapit po ito sa kalsada. Ayan. Malapit din sa Jollibee. Ayan po, oh. Marami po namamasyal dito, mga eleven forty-nine na po ng gabi. Ayan, oh. Ganda po dito, oh. Ayan, meron pang ano. Ayan, ang ganda po dito. Ayan, Happy New Year. Ayan.
Ayan po, oh. Yan, ang ganda po dito. Yan na po yung uh, senyales na malapit ng Pasko. Yan. Yan, ang ganda-ganda po ng parol, no? Ganda. Ah, nakarating po ako dito, hindi naman po para mamasyal. Nagtitinda po ako ng manipugot, balot, chicharon. Ngayon, napadaan po ako dito. Yan. Nakita ko po, napakaganda. Yan po, ang ganda, oh. Yan. Yan po, oh. Hanapin po natin yung C R dito. Saan pa? Ah, may C R po banda dito eh. Yan. Yan po, oh. Medyo walang tao po dito ngayon kasi medyo ano na to, madaling araw na. Exactly twelve midnight. Ayan, no. Benny, ano, Benny, Benny Giotto T. Dayrit. Ayan po. Ex-born August twenty-one, nineteen thirty-two, ex-champion of the masses, defender of the poor, crusader for a clean, honest government, devoted public servant, and beloved by the people, the first re-elect municipal mayor of Magalang, Pampanga, under the Republic of the Philippines. Assassinated in line of duty on December twenty-eight, nineteen ninety-six. Ah, yan po yata yung kauna-unang naging mayor dito. Yan. Yan po ang update dito. Yan, oh. <clears throat> Nagaganda ng mga parol dito, kulay asul, oh. Ayan, oh. Kahit wala po kayong dalang pagkain dito, di po kayo magugutom kasi meron pong mga nagtitinda dyan sa gilid-gilid. Ayan. Ayan po, update to. Ayan lang po.
Ayan, makikita nyo yung parang kabuti. Ayan, oh. Ayan, parang may kabuti. Ayan, oh. Ayan, meron din mga playground, no. Nakaraan po, ano lang po yan. Last po pumunta kami dito, naka ano lang po yan, uh, buhangin lang po yan. Pero ngayon, naka, meron na siyang ano, sa parang damo-damo, ayan, no. Pwede po kayo mag-exercise dito tuwing umaga. Ayan, no. Pwede rin pumasyal, pwede rin exercise. Ayan. Ayan, meron din mga palaruan. Ayan, no. Ayan. Ayan po, may playground po dito. Ayan. Ayan. Kung gusto niyo po mag-picnic-picnic dito, pwede rin. Dahil meron pong lamesa dito. Ayan, may palaruan pa dito. Oh. Pwede kang mag-akyat-akyat dyan. Pang matanda to eh. Ayan, exercise lang. Ayan. Ayan, kung naiihi po kayo, meron pong C R dito. Ayan, oh. Ayan po yung C R nila. Kaso sarado po, wala po yung nagbabantay, oh. Ayan, oh. Ayan, pwede po kayo mag-C R dyan. Ayan, oh. Lalaki. Ayan, oh. Ayan, C R pang babae. Ayan, oh. Yun, oh. Ayan guys, yan po yung update dito sa Magalang Plaza, Pampanga. Ayan. Dito po nagtatapos ang ating video. Sana po subscribe mo, subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel. And goodbye.